Ano ang sabi? Sa usapang hybrid technology, isa ang Toyota sa nanguna na naglagay at nag-introduce nito itong technology na to sa mga sasakyan nila. Kaya today pag-uusapan natin ang isa sa ino-offer nilang hybrid vehicle dito sa Pilipinas. Ito po ang twenty twenty-three Toyota Corolla Cross Hybrid. Let's go! Kung di pa po kayo nagsasubscribe sa channel ko, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Well, alam niyo naman pag sinabing hybrid, from the word itself, kahit hindi na sa usapang sasakyan o kahit sa ibang bagay, ibig sabihin lang niya hindi siya yung normal o conventional o organic as it is. Yung bang walang kakaiba sa kanya. Natural lang. Pero sa hybrid, there is a mix. There is an upgrade. Meron sa kanya nangyaring improvement to make it a lot better than what it is. So basically how it works, on low speeds, kaya siyang patakbuhin ng pure electric motor itong sasakyan na to. Kaya right away, makikita natin yung benefits niya pag around ninety-nine percent of the time, eh nandito ka lang sa city, nagda-drive. Lalo na ngayon, Christmas season na, pag nasabak ka talaga sa rush hour traffic, most of the time talagang stop and go yan. Yung tipo na traffic na maaasar ka pag naka-manual ang sasakyan mo. Pero ibang topic po yan. Pero nagigets nyo naman po ang ibig kong sabihin. On this scenario, panalo ka sa hybrid. But it gives you that peace of mind kasi ang laki ng natitipid mo sa gas. And whether you like it or not, this is the reality. Gas is expensive. And it is always something that you need to take into account sa pagbili ng sasakyan. Pero yun nga, yung peace of mind na yan o efficiency na yan, of course, it comes on a certain price. Ganun po talaga ang realidad ng buhay. Dahil sa compact size ng Corolla Cross Hybrid, it commands a high price. It is actually five K less of one point seven million. Hindi po talaga siya biro. Kaya pag isang hybrid na vehicle ang target mo, you really need to think deeply about it. Kasi kung isipin niyo po, hindi na rin sila naglalayo ng presyuhan ng Fortuner na G variant. Pag inisip niyo, ang sarap din imagine na wow, naka-Fortuner ako. And you know, a Fortuner for me, in my opinion, that is a vehicle that you can see yourself or me, myself, and I <laughs> owning for the next fifteen years or so. Well, if you decide to do so, talagang pangmatagalan po siya. Pero yun nga, you want to have the benefits of a hybrid vehicle. Yun po ang topic natin. Ang tanong, is this a good choice? Well, let's talk about it some more. Sa design, I want to be honest, it looks good and very Toyota ang dating niya. Nothing on the front fascia na mapapawaw ka that would make you take a second look. Yung mga headlights niya, L E D po yan at kita yung blue accent sa mga ilaw niya at sa emblem na nagsasabi na ito isang hybrid vehicle. Sa side profile, maganda rin po siya at hindi po siya tinginin na malaki. Well, compact crossover nga po kasi siya. Dito sa may bandang likod, medyo nilaparan po nila ang design. I like it because it adds some character to this vehicle. Harap at likod po niya, kita naman po, disc brakes po siya. Ang ganda rin po ng design ng wheels. Pagdating naman po dito sa likod, ay well, di ko po ini-expect to kasi naka-hydraulic lift lang po siya. Hindi po siya naka-power tailgate. Eh, na para sa akin, eh, dapat eh, given o automatic na dapat na meron yan kasi sa presyuhan na to, ini-expect mo na yan. At isa pa po sa napansin ko dito po sa likod, yung rear suspension niya, naka-torsion beam po at hindi po siya full independent. So overall design, I can say that it looks good for a compact crossover vehicle. Kasi yung design alone, ang pinoproject niya talaga para sa akin yung character na efficiency and of course, environmentally friendly vehicle. Yung bang tipong very minimalist ang dating niya, nothing flashy. It is a simple but very high-tech vehicle. Sa usapang simplicity, mas mararamdaman mo dito pagpasok mo sa loob eh. Although hindi naman ako nag-expect na sobra sa space, pero batid ko pa rin na hindi siya ganun kalakihan talaga para sa limang tao, parang saktong-sakto lang siya. Pero doable naman po. I like the leather seats, meron po siyang armrest dyan sa gitna, may aircon vents po at charging ports din dito sa second row. Hard plastics at soft materials po ang kombinasyon dyan sa may door panel. Sa harap naman dito po sa dashboard, talagang minimalist pa rin ang dating niya. Yung tipo na there is not much to absorb or see. Pero with the all-digital instrument cluster at infotainment system, doon maiisip mo na na hindi lang basta dahil hybrid siya, kaya mo siya binabayaran ng extra amount. It is much more than that. Well, nakakatuwa tong gear selector dito sa may bandang baba dahil parang manual na cambio ang dating niya. Naka-piano black accents po sa paligid kaya dapat ingatan po yan sa mga scratches. Sa pag-upo ko dito sa driver's seat, well, I like the driver's seat kasi all power adjust po siya, pati sa passenger. Naka-tilt and telescopic po ang steering wheel, andyan po yung usual controls, at naka-adaptive cruise control po yan. Sa usapang adaptive cruise control at iba pang mga high-tech features nito, dito po natin makikita kung bakit ganun na lang ang difference ng pricing niya mula sa non-hybrid at dito po sa hybrid version.
Dahil ito po yung mga features na meron siya. Unahin ko na po yung kanyang Toyota Safety Sense. Ito po yung mga features, safety features na meron dito sa hybrid version na wala sa nine hybrid. Uh, dyan po yung pre-collision system, automatic high beam, lane tracing assist, lane departure alert, dynamic radar cruise control. At syempre po, sa hybrid version, meron po siyang drive mode select, ang Eco, Power, and E V. At kasama na rin po dyan ang blind spot monitoring, rear cross traffic alert, A B S, vehicle stability control, hill start assist control, meron po siyang child restraint system, at ang Toyota Vehicle Security System. Meron po siyang panoramic view monitor, meron din po siyang reverse camera. At dito naman sa nagpa-power sa kanya, itong hybrid system niya, engine niya is a sixteen valve, double overhead cam, four-cylinder inline chain drive with V V T I. Yung motor generator po niya, yung electric motor, kaya po mag-produce ng seventy-two P S I at isama niyo na po yung ninety-eight P S I na pinur-produce ng makina, nagtototal po yung power output niya ng one hundred twenty-two P S I. And this runs on a C V T. Kaya you can say na marami po siyang ino-offer maliban po sa pagiging hybrid niya. Kaya ayun nga po, sa usapang power, it's more than enough for this vehicle. At dito po sa Toyota Taytay, ito po ang pricing ng Toyota Corolla Cross. Ito rin po ang presyo ng kanilang non-hybrid at ang kanilang top of the line G R S. Madali lang po makita showroom nila, malapit lang po sila dito sa may rotonda bago umakyat na Antipolo. Dito po sila pakanan papuntang S M Taytay. Kaya ang tanong, is it all worth it to go hybrid considering the high price you have to pay para sa isang compact crossover na katulad ng Toyota Corolla Cross? Para sa akin, yes ang isasagot ko dyan syempre for several reasons. Una na dyan, well, you're doing your part to help the environment. Fuel efficient siya kaya ang laking menos sa gastos mo sa gas. It is a Toyota kaya very reliable at alam mo na yung build quality. Wala kang doubt at wala kang masasabi dyan. Well, alam ko yung span ng battery is always something to take into account. Yung kung gaano ba katagal ang efficiency na gagana siya ng maayos. Well, ang claim ni Toyota ay tatagal po to along with the whole lifespan of the vehicle itself. Pero ang provided lang po sa warranty ay five years lang. Kaya para sa akin, purchasing this, maybe after ten years na paggamit, you will really need to set aside a budget para sa replacement ng battery. At yun din po, it commands a high price.
Sa pagtatapos, is it worth it to go hybrid or not? Well, ganito na lang natin tapusin. Let's just make it simple. This vehicle right here for me is very simple. Simple lang siya, walang arte. Effective, relevant, robust, and reliable. And environment friendly pa. And if you have the budget and you wanna go for hybrid and you wanna make most of the hybrid technology that is being offered today, a car like this from Toyota will always be a good choice. And like what I said, make it simple. You have the money, buy it, and just enjoy the years and years of service that this car will do for you. Ito po ang twenty twenty-three Toyota Corolla Cross Hybrid. If you found some value on this video, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Drive safe. I'll see you on the next one.